Mabili na kayo, konti na lang to guys. Nakakadalawa na nga ako eh. Putik na yan eh. Kaya nga, masarap na, masarap siya pero hindi siya masarap eh. Para masubukan yung hindi masarap.
Tikman nyo.
O masusubukan yung hindi masarap.
Kuya Deads TV.
Ayan guys, andito tayo sa Global the tent C5. Nagtitinda tayo ng ice candy. Try lang natin kung may bibili ba. <laughs> Pero nakabinta na tayo, 4 na piraso. <laughs> Ayan. Ayan. Chocolate flavor pala to.
Mainis lang ako itong tubigan mo ba? Mahulog ko na tayo.
Ayan. Dito tayo guys. Ayan, ang dami ng tao.
Ay, tubig oh.
Tinda-tinda lang tayo kasi nakaka-boring. Ayan oh. Ayan guys, dito tayo ha. Titinda tayo ng ice candy kung may bibili. Pero may nabinta na tayo, 4 na piraso. Ayan guys. Ice candy! Ice candy! Wala! Ha? Ay, may ice candy. Maula, maano kasi. Makulimlim. Ito yung kanina ko pa hinihintay, oh. Ang tagal kasi dumating eh. Akala ko absent eh. <laughs> Nagtry ako. Oh. Nagtry ako magbinta. Kung may bibili, eh naka-4 na piraso naman ako.
Parang ang lungkot yun. Okay, 1, 2, 3.
Ayan guys, welcome back sa ating YouTube channel. Andito po tayo ngayon sa C5 natin. Naglakaw po tayo ng ice candy. Kaya, ay, nakabinta na tayo, 5 piraso. Ayan. Kasama po natin si Boss Choi. Ayan. Dito po siya, pumipitik siya. Nagpuputos po siya dito. Okay. Please support lang po and like and share, subscribe. Photography, Boss Choi ng C5 the Tent Global.
Dito. Tingin.
Ice candy po. 10 lang. Ayan guys, ganda. Kumulimlim na yung panahon, oh. Guys, ice candy. 10 lang. Ah.
Ito kasi di buo eh.
Oh, shout out, Choy.
Ay, shout out kay Deadpool ng Pinas.
Okay. Nagtitinda ng ice candy.
Titinda ngayon ng ice candy.
<laughs> Gutom na. Ayan. Ayan guys. Magandang hapon po sa lahat. Holiday. Ano?
National Heroes Day.
Oo, National Heroes Day pala. Ayan, may bago na naman po tayong ano, madam.
Pitik ni Maria and Boss Joy.
<laughs> Ayan.
Ayan, shout out kay Kuya Deads TV. Ayan.
Okay.
Support nyo.
Support lang po sa aking YouTube channel.
Tapos nito,
Deadpool ng Pinas, Kuya Deads TV. Ayan.
Mastic mo ba yan lahat?
Boss Choi. Andito po ako C5. Nagtitinda po ako ng ice candy.
Hindi mo kukunin tong atin.
Yun, perfect. Ayun. Yun, perfect. Nice.
Huwag kayong bumili nito, hindi masarap. Hindi masarap. Bili na kayo. Kung gusto nyo masubukan na hindi siya masarap, bumili kayo. Para masubukan nyo hindi siya masarap. Hindi siya masarap talaga. O, bili kayo, bili kayo. Ice candy. Oh.
Ice candy kayo, may libreng pitik.
Ice candy. Oh, ice candy kayo, may libreng pitik.
Oh.
Pitik, kahit saan, kahit sa bayak.
Oh, libre ice candy, libre pitik.
Pitik, pitik. Alright. Ay, hello.
Ah, kasama ko si Yaw Papi, ayan oh, ayan.
Oh, ice candy kayo dyan.
Ah.
Woo!
Ayan guys. Wow, ang dami tao guys, oh.
Kaya ano, actually kay ano to, kay Deadpool. Alright, bili kayo dyan. O, bili na kayo, konti na lang to guys. Kakadalawa na nga ako eh. Putik na yan eh. Kaya nga, masarap siya pero hindi siya masarap eh. Para masubukan yung hindi masarap.
Tikman nyo.
O masusubukan yung hindi masarap.
Oo.
Hindi talaga masarap. O, bili na kayo. <laughs>
Upload ka agad eh, mabilis yan eh. Okay. Ayan. Daming tao guys, oh. Holiday heroes ngayon ba? Get out! Daming tao guys, oh. Yeah. Sana.
Pero nakita mo nga si Matt? Hindi ba nakita? Kanina nandito, tapos nung nawala dyan, parang nakita ko banda rito eh.
Bye, shout out! Papanood ka na sa YouTube, ha? Ha. Ayan. Kaya wala kami dala sticker eh. Bukas. <laughs> Araw-araw naman kami dito eh. Pag may time. <laughs> Hello! Magandang hapon mga binibini. Ayan. TV, oh. Oh, kilala na, oh. Oh, may followers na tayo. Yo, papi!
Kami ni Yo Papi.
Oh, wala dito tayo naka ano eh. Oh. Ha? Ah, dati ba? Okay, may followers na sana tayo.
Sige, punta ako dyan. Abantay lang ako.
Wala.
Oh, libre, oh.
Oh. Ayan, ang dami nag-promote sa ice candy ko. Ayan, oh. Oh, libre ice candy. Libre photoshoot, oh. Ayan, nakita-kita dito ang mga ano, mga gwapo. Ako lang ang hindi gwapo dito sa grupo na ito eh. Dumating ang pinakang gwapo. Ayan. Oh.
O, libre photoshoot.
Ayan, libre photoshoot. Bumili na ice candy. Oh. Batrack TV.
Ayaw niyo pa, o libre camera.
Ayan. Pitik Boss Choy. Oh. Ayan. Ah, Pixie pala yan. Naku. Kailangan ingat sa mga ganyan eh. <laughs> Oh.
Ganda ng langit na idol. Buti na lang hindi tumulo yung ulan, no? Ayan.
Kuya Deads TV.
Dapat talaga may ilaw, no?
Cinematic okay nga. Pero wag niyan yung lahat. Kaya arte.
Pero sa event kasi, malinaw yung background. Pero ano sana magagawa?
Sabi na
Ayan guys, nandito pa kaming tatlo. Naiwan na kami ni Yaw Papi. Yaw Papi umuwi na, pero kaming tatlo dito ni Matt at saka ni Botoy ay patuloy pa rin ang kwentuhan. Ayan.
Kaya namin.
Ang patay yung pinakagwapo na pinigiro ng C5 natin. <laughs> Ayan. Ito, panay pa rin ang kwentuhan namin dito guys. Ayan. Support lang po sa aming mga page at saka YouTube channel. Ayan, huwag niyo kalimutan. Kuya Deads TV.
Kaya-kaya mo yun.
Hindi, kaya ko talaga tumira ng ganito. Wala na akong...
Ayan, si Annalyn.
Hindi.
Ating rookie.
Hindi, kaya ko.
Basta open wide ah. Pero kapag yung sa simbahan kasi madilim eh.
Wala, hindi na makita. Kailangan talaga may ano.
Ako tumira na. Hindi 90 ko. Hindi 90 ko, wala pang edit. Hindi pa ako nag-skip. Hindi mo
Yung mga tinda dito na ate. Yan.
Meron yan. Ayaw na iya. Kaya na ako kumukuha niya.
Kuya Deads TV.